Sa mundong puno ng kaguluhan, mula sa sakuna, digmaan, hanggang sa kawalang katarungan, kailangan natin ng pananaw na nagbibigay liwanag. Sa gitna ng lahat ng ito, may isang pilosopiya na naglalagay ng tiwala sa kakayahan ng tao. Humanismo. Ano ang humanismo? Ito ay isang makataong pananaw sa buhay, isang sekular na pilosopiya na nagsasabing ang bawat isa sa atin ay may likas na galing, halaga at dignidad. Wala itong batayang relihiyoso. Sa halip, itinataguyod nito ang responsibilidad sa sarili, sa kapwa, at sa lipunan. Hindi sapat ang dasal para lutasin ang mga krisis. Ang humanismo ay nananawagan ng pagkilos batay sa rason, agham, etika, at malasakit. Kung gusto nating baguhin ang mundo, tayo mismo ang kailangang kumilos.